Hmm. Ito po yan, sobrang traffic.
Yan, mga kahandi, nakarating din kami sa Liliw, Laguna. Ayan po. Sobrang traffic, mga kahandi. Mamaya, update ko po kayo pag nakarating na kami sa pupuntahan namin. Ayan, mga kahandi, oh, sobrang traffic, oh. Ayan po ang simbahan ng Liliw Saint John. Kaso ang traffic po, hindi kami makaparada. Sandali po. Ayan po, oh, traffic, sobra. Banding dito ka na lang, igilid mo na lang. Yan, mga kahandi, dito na kami. Tapos na po kami kay Tita Lydia, nag-deliver dito po. Tindahan niya. Ayan. Tapos na po. Punta na po kami sa simbahan. Ito po, dami po, sobrang traffic. Po, papunta ako sa simbahan. Sobrang traffic po. Ayan po, oh, tignan nyo. Saint John the Baptist Church. Marami pong nagbibisita sa iglesia. Oo. Oo. Daming tao. Grabe. Hello, kuya. Magandang hapon po. Ngayon po kasi ang bisita de iglesia.
Sobrang dami pong tao. Mga kahandi, di po ako makakapasok. Sobrang siksikan po. Sa dami ng tao. Halos punong-puno na po ang simbahan. Ito po, oh. Wala na akong maparkingan. Dito lang po ito sa Liliw, Laguna. Isa po sa pinaka-old na simbahan na dinadayo po ng mga nagpipilgrimage, nagbibisita de iglesia. Okay mga kahandi, update ko na lang po kayo mamaya. Dito po tayo ngayon sa kay Mix Footwear. Sobrang dami tao. Ito isa naming buyer. Saka ito po yung kay Mang Badong. Tindahan ni Mang Badong.
Doon sa sinasabi mo?
Saan si Malon? Saan? Kausap ko siya.
Oo nga, may dumating kaibigan.
Ha?
Dumating mga kaibigan.
Yung Indo.
Oo nga, hindi naman naibilin sa amin.
Hello.
Hello.
Kuhain niyo na yung limang Indo.
Eh, hindi namin alam wala si ate.
Tawagan mo kasi nag-usap kami noon. Sabi niya open daw siya. Ang tagal nun, kahapon lang dumating yun.
May biglaan may dumating na
Sayang yun, lima yun. Tapos i-Gcash na lang yun.
Eh, di iwanan mo na.
Oo, sige.
Iwanan mo na, akin na. Akin na natin. Ilang color ba lang tayo, lima?
Hindi. Dalawang white. Ang hirap-hirap magpagawa niya.
Lahat.
Magkano yung ganito? three hundred ma'am, eh, yung sample po ng pang.
Parang gumanda ka ah. Ayan po, ang daming bumibili kay Malen, no? Mga kahandi, kung bibili po kayo dito ng sapatos, tsinelas, punta po kayo dito kay Mitch. Mitch Shoe. Dito po kayo bumili. Yan, marami po kayo mapipilian. Ito po. Oh. Oh, maka, mga kahandi, paalis na po kami. Paalis na po kami papuntang Manila. Paalis na kaming Liliw. Oh, mga kahandi, dito na kami sa Los Baños. Sobrang traffic. Ayan po, oh, nakikita nyo. Grabe traffic. Kanina pa kami dito. Hindi pa kami nakakalabas ng Manila, ng S L E X. Super traffic, ayaw gumalaw. Kahit pauwi na po, sobrang traffic. Ayan, oh, nakikita nyo po yan. Traffic po. Grabe. Dito pa lang po kami sa Los Baños, sobrang traffic.
Mamaya po uli mga Kahandi, pagdating namin sa S L E X, papakita ko uli sa inyo kung gaano ka-traffic. Okay? Balikan ko po kayo mamaya. Oh, mga Kahandi, nakalabas na kami ng expressway. Ay, salamat, wala na pong traffic. Dire-diretso na kami hanggang makauwi. Kabilaan po, maluwag na. Papuntang probinsya at papuntang Manila. Salamat at naka raos na kami sa traffic. Sobrang tagal. Grabe. Ayan po, oh, makikita nyo, kabilaan, walang traffic.
Wow. Yan.
Hanggang makarating na kami nito. Dire-diretso na po, mga Kahandi. Okay? Please share, like, and subscribe. Salamat. Ingat po kayo sa biyahe. God bless. Manding, bye-bye.
Bye! Hanggang sa muli po.